Magagaling talaga ang mga ang mga salot ng bayan, propagandista, yung mga pinahiya ni Panelo. May lusot naman kasi talaga sila doon. Sabi ni Secretary Panelo, ni Attorney Panelo, sa palagay niyo ba may tiwali ang Kongreso? Oo. Ba't doon kayo nagpa-file ng impeachment? Eh, sa palagay niyo pala, tiwali sila. Meron sumagot na back up nila sa mga comment section. Ang sabi, eh, syempre impeachment proceeding yun, wala namang ibang pagfa-file ng impeachment sa impeachable officials ayon sa ating konstitusyon kundi sa Kongreso lamang. Tama. Pero kung ang grupo ninyo, alam niyo nang tiwali yung body, the Congress as a whole na pagfa-filean ninyo, anong klaseng, what kind of justice ang aasahan mo dun? Kung tiwali ang body na pag na iyong pagfa-filean, what kind of impeachment proceeding ang aasahan mo doon? Yung impeachment proceeding na yan, aalsa yan kahit na walang grounds eh. Kung lalapastanganin mo yung konstitusyon, aalsa yan kahit walang grounds. Bakit? Bayad-bayad lang eh, boto-boto lang ang kailangan dyan eh. Pag iakyat mo ng Senado, pwede rin siya ma-impeach. Bakit? Bayad-bayad lang din yan eh. Kagaya na nangyari kay Corona. That is why sa mga instances wherein walang proper na masusulingan yung taong bayan, taong bayan na mismo yung dapat na may gawing aksyon kung nilapastangan na yung ating mga constitutional process sa ganong pamamaraan. One more thing, kung sa palagay nitong mga aktivista na to, ng mga propagandist na to, ay tiwala ang Kongreso, tiwali ang Kongreso, bakit sila nagpapagamit dito? Kasi merong mutual interest. So, kung kayo ay may mutual interest sa paggawa ng masama, ano ang inyong kredibilidad? Meron pa bang dapat maniwala sa inyo? Siyempre, wala dapat. That is why sa akin, wala lang nakikinig sa akin kasi real talk ako eh. Maraming hindi matanggap. Pero nung nanalo si Bongbong, tapos biglang nakita ko yung mga pinag-uupo niyang tao at yung mga positioning sa Congress. Sabi ko, oh, oops.
Walang taong matino na papapasukin niya sa kanyang bahay, patitirahin niya ang isang magnanakaw na sinisiraan siya. Pero kapag pinatira niya yun sa bahay niya, ibig sabihin may nangyayari na hindi normal. For the sake of unity, patitirahin kita sa bahay ko. Tapos pag ninakawan ka, sasabihin mo, oh, ninakawan mo ako despite pinatira ka, eh, tanga ka pala eh. Alam mo na magnanakaw yun eh. I, I can forgive you, but I will not trust you. Eh kaso si Bongbong, pinakita niya nung una, nagtatrust siya dun kasi nagtago siya dun sa guise of unity. Ang totoo pala niya, nakikipag-unite siya sa lahat to destroy Duterte. Anong klaseng unity yung pinagsasabi niyo? Ibig sabihin, yung mga nanira at ng balahura sa pangalan ng Marcos, kasabwat nyo ngayon. Itong mga naninira at nagbabalahura sa mga Marcos, ang tinitira ngayon si Duterte. All for the purpose of political positioning. Destroy yung pinakamalakas na hindi nyo kayang suhulan, bayaran, diktahan, sirain natin. Tapos tayong dalawa na lang ang magkita sa finals. The Marcoses and the Liberal Party. Eh, di ba? Kaya doon mo makikita kung gaano ka nonsense. Tignan nyo lahat ng kaalyansa sa partido ni Bongbong at lahat ng kaalyansa ng Makabayan Bloc at ng Partido Liberal. Meron bang ginawang maaayos sa bayan yung mga yan? Real talk. Real talk. I mean, kahit na bayaran ka, no? Siyempre kung bayaran ka, may trabaho kang manira eh. May trabaho kang kontrahin yung sasabihin ko eh. Pero real talk. Doon sa mga hindi bayaran natin na kababayan na natsambahan nyo lang mapakinggan to. Real talk. Meron bang ginawang matitino sa bayan yung mga tao na naririyan? Maaaring meron, pero gaano kalaki naman yung perwisyong ginawa? Diba? Maaaring tumulong, nagbigay ng limang piso, nanguha naman ng limang libo. <laughs> So, wala kayo sana sa mga kababayan ko na dapat pagkatiwalaan sa sino man yan. Partido ni B B M, Liberal Party, eh nasa sa inyo na po yan. Eh, may sarili-sarili tayo. Anyway, God bless.